What's up guys? Welcome back again to another vlog. So ngayon nga vlog natin guys ay papagawa natin ang ating four A G Blacktop. Yun nga guys, hindi na nga siya gumagana ngayon. Kahapon nga guys, papakita ko sa inyo yung ginawa namin.
Parang kailangan natin i-abante ng konti area. Lugin mo muna para pumasok ang gas. Ay, bombahin mo konti sa gasolina.
So yun nga, nilagyan namin siya ng gas pero hindi pa rin siya guys gumana. Nagre-redondo naman siya kapag ini-start namin. Ngayon naman guys, ang uh, gagawin natin is dadalhin natin siya kay Dynamic. Magagaling sila gumawa ng mga Toyota engines. So, hinihintay natin guys, dalhin na natin.
Dito.
Aray ko! Ito nga pala yung Dynamic. Napakadami nga nagpapagawa dito. Ayan, napakadaming tambak dyan na kotse. Ay, bale, ay, ano oras na boy?
forty.
Ha?
six forty.
Ayan, six forty pa lang na umaga. Tayo yung pinakauna. Tayo na rin nagbukas ng gate. Ayan, patay tayo. <laughs>
May kalaban.
Aray ko. Bali, papacheck nga pala natin guys ang wiring nito. Kasi kahapon nga, nilagyan namin ng gas, di naman siya gumana. Tapos, papacheck din nga pala natin yung ating spark plug. Kapag ano, ipapalitan natin lahat. Ito nga pala guys yung kanyang computer box. Ayan. So, papacheck nga natin yung kanyang wiring. Upon checking of our computer box, napakagulo nga daw ng wiring nito at may mga maling connection din dito. Kaya possible daw na hindi makapag-generate ng power na hinahanap ko sa four A G blacktop natin. Iniwan ko muna sa pagawaan ng ating O T J kasi magdi-deliver muna ako ng muffler. May ka-meet up nga ako at may ipapadala ako sa L B C na napakalayo nga at ang pagdadalhan nga nun ay sa Ilocos Norte. Sa mga hindi pa nga nakaka-avail ng mga scav mufflers natin dyan, order na kayo mga boss. S R P lang ang bentahan ko nito at brand new ito lahat. So ayun nga mga boss, nakuha ko na ang ating gas tank at ang problema nga din daw, isa sa problema nga pala guys, eh, ang ating fuel pump. Kalas nila yung ating tangke ng ating gas at pinadala nga nila sa akin. At ngayon nga guys, ay dito ako sa talyer. So tara, tingnan natin yung ating gas tank. Yan, sira daw ang fuel pump.
Oh,
So yung nakalagay dito na gas, sasalin namin dyan.
salpak mo muna ang dulo.
Sayang. Pagas ko lang dyan five hundred eh.
Dapat nga pala hindi ko na...
Pwede pa ganyan daddy?
Hindi na.
Hindi pare, pagpapaandar lang.
Pwede pa.
Wala, huwag na ilagay doon sa kuha.
Hindi ko malalagay.
Eh paano pang lalagay ko dong gas?
Bumili ka.
Ay saan ang lalagyanan?
Lumaya ko sala. Hindi mo kinuha sa owner mo eh.
Umistak ay shortage.
Stuck na ano yun? Napalta na.
Overhead.
Ay, kinalawang.
Ay panis ang gasolina.
Paano napunta yun dito? Hila?
Hila.
Oo.
Hila namin isang araw.
Ayun.
Wala. Sira na sadya. Basta.
Gawa ng napanis na ano?
Ah, sa pag napanisan, sadya nakakasira ng pump. So yun nga guys, nakuha na natin ang ating four A G blacktop. At hindi ko na nga siya na-videohan ng pang YouTube kanina, pero buti na lang yung kasama natin, nagbibideo siya kanina. So ito guys, panoorin nyo.
Oo nga! <laughs>
Wala, sirit eh. So ayun nga guys, ngayon nga ay okay na ang ating four A G blacktop. Yan. So ang pinakasira nga pala nito guys, eh, yung ating computer box na nandito. So yung wiring nga natin ay mali yung mga wiring. Kaya pala hindi siya nagge-generate na power na gusto ko. Dito sa ating sa likod, sa fuel naman, nasira yung ating fuel pump. So pinalitan din natin siya ng bago na surplus na fuel pump. Yun. Mas malakas yung pinalit natin kaysa dun sa gamit natin nung huli. Masama yung ating computer box kasi kung di natin siya pinaayos, pwedeng masira yung box natin kasi nga mali-mali yung ating wiring. Dito naman sa makina, so okay na nga siya manakbo, kaso lang namamalya pa siya ng konti. So sabi nga ng mekaniko, ibalik ko daw sa kanila at baka daw nasa spark plug daw yung problema kaya medyo palyado siya. Pero matuli na siya. Hindi kagaya nung dati nung ginagamit ko to, sobrang bagal niya. Para siyang four K. Para siyang four K manakbo. Ang tawag ko nga dito dati is four K G E. Alam mo yun, nahiyaw lang siya pero wala siyang binibigay na power kahit anong piga mo sa silinyador niya. Natambak nga siya. Si Dynamic nga lang pala yung makakapagpatuloy nitong four A G blacktop natin. So dapat nga matulin siya kasi syempre Dohc.
Twincam siya. So dapat nga matulin siya. Hindi siya dapat bagol. So dahil nga may power ng ating four A G blacktop, uh, magpapalit sana ako ng transmission. So ang gamit natin transmission dito ngayon is thirteen T. Yan, papalit sana ako ng pang T fifty na naka four A na bell housing. Pero para sa ganitong type ng owner type Jeep, so hindi ko naman siya pang kakarera. Kumbaga gusto ko lang na may power yung ating, ating O T J. Ganun lang. Gusto ko lang ng konting power. Kaya hindi na tayo magpapalit ng transmission. Okay na ako sa thirteen T. Pero kung sakaling magpapalit ako ng T fifty, kasi yung T fifty, yun yung kadalasan na ginagamit nga sa four A G na naka rear wheel drive. Pero napaka-pricey kasi noon, napatak siya ng fifteen to twenty K. So okay na ako sa bilis nito ngayon. Sa ngayon, okay pa ako dito. Siguro kung magpapalit ako, siguro saka na lang kapag may budget na. At yung kanyang differential nga, binabala ko rin siyang palitan ng five point four na ratio. Pero hindi na, goods na ako dito. So nakita nyo naman kahapon yung video natin sa, sa Ayala nung tinetesting natin siya. So hindi natin siya mabirit kasi traffic, daming sasakyan. Yun. So yung total na nagastos ko pala dito sa pagpapagawa natin ng fuel pump, pagpapa-rewire ng ating computer box, at kasama na doon yung expenses ng gas. Pumatak siya ng almost five five ganun. Napakadami pa natin gagawin na modification dito sa four A G na to bago natin siya bitawan. Kaya stay tuned lang sa lahat ng i-upload ko na videos. Dito ko muna tatapusin yung vlog natin guys. So thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.